Ayan, oras na, mga idol. Ito na yung ano, pinakahintay natin. Katay na. Katay time na. Ayan, oras niyo na, oh. Okay. Isa-isa lang. Diba? Ito yung mga 1.7 natin kanina. Nakapagkatay na pala tayo, dalawa. Ayan. Mano-mano lang to kasi wala pa naman tayong ano, pagbabalatan. Ayan, oh. May ano tayo. Meron tayo dito pang ano, yung dito tayo, dito natin sila pinupugutan para hindi magalaw. Ayan, oh. Papasok mo lang siya dyan, oh. Ayan, oh. Tapos lalabas mo yung ulo dito. Ito, oh. Tapos, yun na. Ganun na. At hindi na natin pwedeng ipakita yung pagpugot kasi bawal. Ngayon, abangan nyo mamaya kung paano natin nililinis. Ayan. Habang pinapatulo natin yung ano, dugo nun, eh, kuha na naman tayo. Isa pa. Halika dito. Halika dito. Yan, dala-dalawa lang para ano, hindi mahirap yung paglilinis. Ayan, oh. Andun yung isa, oh. At syempre, dito na natin sa ano, tubig. Ayan, oh. Kalahati muna, tapos kalahati ulit. Tapos good na yan. At dito na tayo. Oh, di ba? At ang ating pinakamasipag na tagalinis, 100,000 per day. Ayan, oh, si Aiko Be. Aiko Be, shout out.
Baliw.
Ayan. Ayan, malambot na yan, oh. Pag natatanggal na yung balat sa paa, malambot na yan. Di ba? Saglit lang linisin to. Kaya lang, at ayusin natin. At mahirap. Ayan, mga idol, saglit lang to. Saglit lang linisin to, oh.
Kunti-kunti lang yung lilinasan natin para yung maliliit medyo lumaki pa ng konti. Kasi kumakain pa sila. Ayan. Itong malalaki, good for ano na talaga to, harvest. Ayan. Parang baliktad, hindi maliwanag. Dito, kabila. Ah, di ba? Against the light tayo eh. Ito lang yan ah. Dapat ano, hahaplusin mo siya para yung maliliit na balahibo sumama. Ganyan oh. Talagang malinis. Ito, kung tutuusin, mas malinis pa to sa nabibili natin kasi mano-mano, nakikita mo. Eh, yung nabibili natin, yung iba, may kasama pang ano, mga balahibo maninipis. Ito, lahat sama. Malinis yung balat nito. Basta marunong ka lang talaga maglinis. Lahat na lilinisan natin, paa, yung ulo, ayan, katawan oh. Walang problema kahit mapunit natin yan kasi hindi naman pambinta. Pangbinta sa ano, nabuo. Chop din naman natin ito mamaya, diretso chop na. Saka natin i-stock, naka-marinate lang yan. O, di ba? Yan lang yung paa, oh. Malambot na malambot lang yan. Tanggal agad yung ano, pinakabalat niya. Itong paa na to, hindi na natin ibibinta to. Ayan. Iuulam na lang natin ito mamaya. Sarap pa naman to. Mahilig tayo dito sa ano eh, sa paa, oh. Alam mo, wala na yung balat niyan. Nga lang, napunit. Bukal. Kanina, linis na lininisan natin kanina eh. Walang katama-tama. Ngayon, punit. Yan. Pero okay lang yan. Kasi, chachop din naman natin yan mamaya. At saka tatanggalin natin yung balat. Yan. Sa nga pala yung fried chicken natin, walang balat yan. Kaya na yung balat na yan, na ano pa natin, na ibibenta pa natin. Gagawa natin ano, chicharon. Yan, crispy ano, chicken skin. Di ba? Diskarte lang ba? Kasi yung iba namang bumibili, ayaw naman nila ng may balat. Kasi nga, di ba, cholesterol. O, di tanggalin na natin yung balat. Yung may balat lang nito, yung parteng likod, yung mga backbone ba? Yun yung may balat sa ating fried chicken.
Kahit linggo-linggo, ay hindi, mga siguro mga 3 araw lang to, 10 piraso. Sa susunod na 3 araw, magano na naman tayo? Magkakatay na naman tayo para sa 1 week. So bali, makakaubos tayo ng ano, 20 piraso kada isang linggo. Yung ano natin, mga 2 linggo na yan, aabutin yung 20 natin, o 40. O, di ba? Ayan o, malinis na. Huhugasan na lang natin to, tapos retouch-retouch na lang doon sa tubig. O, tanggal na lahat yan. Tapos haplusin lang natin. Na, saglit lang linisan ng 45 days kasi yung balahibo nito konti lang. Oh, ganyan naman. Hindi parehas nung ibang mga ano, ibang may balahibo pag nilinisan katulad ng pato, doble-doble ang layer-layer ng nila. Yung balat nila. Ay, yung balahibo pala. Ayan o. Oh. Saglit lang, nakakaapat na ulit na tayo. Okay na yan. Dali na natin doon sa may hugasan. Oh. Ano? Ah, di ba? Yan yung silbi. Bakit may dalawa tayong ano? Sink. Oh, di ba? Oh. Dito natin hinuhugasan yung ating mga kinatay. Tapos doon naman sa kabila, yung finished product na. Hindi na natin kailangan ng planggana. Oh. Dito natin tatanggalin tong mga ano, sibol na maliliit para linis na linis ba. Maganda sa mga manok natin, ayan o, walang mga sugat sa paa. Kaya malinis. Yung iba kasi na ano, nagkakasugat dahil sa naapakan nila yung kanilang mga ipot. O ayan, tapos na yung ating ano, pang-apat na piraso. May 6 pa tayo, kaya sa susunod naman tayo magbibideo pag ano, kikiluhin na natin. Tapos doon na natin makikwenta kung magkano aabutin ang benta natin ngayong araw sa ating 10 piraso. O, di ba?
Doon na sabi ko, baka kain. Ayoko ko. Bagay yung ilagay mo sa isa rito. Dali. Ate. Ate ko. Ate. Ko. Ate. Balik. Balik. Hindi ka sulod mo. Mabanlaw ka pala natin sa kwan. Maputi.
Plastic.
Pero magpakapit na natin sa kapri. Ha? Ay.
Ano luya to? Ito na.
Pwede na doon magbutang. Pwede.
Sarap no? Na.
Lista. 1.2.
1.2.
1.2. 1.2. 1.5. 1.3. 1.2. 1.2. 1.2. 1.2. 1.2. Okay. Okay na, idol. Ready to chop na tayo. Oh, ano pala? An atay, pero daw wala buton sa atay. Atay balon-balunan. 900 grams yung ating atay balon-balunan. At yung ulo, pangprito na lang natin yan mamaya. Okay na, mga idol.